<laughs>
Okay lang kahit i- ibaladra pa yung mukha ko. <laughs> Sikat.
Oo. Oo, di ba? Yung iba ayaw.
Ha? Problema niya.
Pero sabi ko, ay hindi pwede, punta kayo dito. May video ko yan. <laughs>
O, video na.
Ay, naka-video.
Ikaw.
Hindi, panonoorin ko na lang kay Mami.
Walang mukha ko.
Okay lang, magko-comment ako.
Relax lang po.
Relax ka lang, ano.
Sakit po ba?
Hindi.
Sabi lang po pag nasasaktan. Wag lang dadarna. Titignan ko to. Itong... Ay, ang laki niya nga.
Ang laki.
Sarado po yung bintana ng sasakyan niyo.
Na, naulan na.
Thank you, ma'am.
Ano na ba?
Sarado po. Yung sasakyan, yung bintana.
Mainit.
Hindi.
Sobrang init. Nakakapagod yung init ngayon.
Sorry po. Masakit na po.
Okay lang, kaya pa.
Okay. Ito ay... Konti pala meron pa ata.
Mm. Dapat kasi di mo na ninenta ate.
Hmm, ang laki.
Ito na po yung bumaon.
Mm.
Doon sa unahan.
Ang laki.
Paunahan pa lang yan.
Babawas pa po ako kasi ito pa. Ang mangyayari po dito ay medyo i-overcut ko po. Tignan yung itsura ko. <laughs>
Akala ko rin dati sa noo eh. Sabi ko, ba't hindi nagalaw?
Sorry.
Yung camera. Hindi gumagalaw yung camera.
Sasakit po to. Masakit. Sorry na. May sakit yan. Hindi pwedeng walang sakit yan.
Hindi pa.
Hindi pa.
Hindi, kaya pa.
Hmm. Kaya.
Bakit ang na-download ko sinasabi?
Tumutusok yun. Masakit na.
Yun na.
Ingrown po. Pag tumutusok po kasi sa laman, lalo pag manipis, masakit talaga.
Ayaw na.
Wala na kaya.
Sorry po. Tiis.
Hindi na kaya babalik ang ingrown niya?
Depende po. Baka matagal din bago bumalik. Pero mas mainam, huwag nang pakialaman. Hugutin ko.
Hmm.
Yan.
Sige, may try ko na.
Hugot ko na. Medyo masa- masakit to kasi dry skin ng ano. Ah, namuo na nga ng ano. Hmm.
Kung po mapapansin niyo po, pinuputol ko kasi hindi po pwedeng hilahin. Gawa ng baka magsugat. Di baling balikan ko na lang. Ayan. Tapos medyo hila-hila. Ayan, namuo na nga yung dugo dun sa dulo. Oh, sa sobrang baon. Mm. Ma'am, silipin mo po para makita nyo.
Okay lang yan. Alam niya yun ni ma'am.
Mm. Tatakot yata kayo eh. Ayan oh, sama na dry skin. Mm.
Cutting.
Ang laki. <laughs>
Oh. Yung tissue?
Sana hindi na babalik.
I don't have.
Matatagalan na naman.
Ano na lang.
Sarap ko na bigla dun ah. <laughs> Sobrang yuko.
Paano mo rin?
Masakit pa po. Hindi na gaano.
Hindi na.
Oo.
Oo.
Kaya pala masakit siya.
Buti malambot pa. Hindi siya ganun katigas.
One year na rin yan eh.
Hmm. Ewan ko lang dyan sa kabila kasi naka-roll.
Yun na nga eh.
Kaya nga ako eh, wala akong makita.
Naka-roll dyan sa kabila eh.
Parang pinagbagsakan ng sama ng loob.
Mm, linis sa'yo, masama loob sa'yo.
Kung may nail file po kayo, para hindi na gagamitin. Habang hindi pa po ano, nauwi ng Pilipinas. Saan po kayo sa ibang bansa, madam?
U A E.
Ah.
Sa bayan ng mga ano, paniki.
<laughs> Ay. Bakit paniki, ma'am? Naka, kasi nakatakip ang mukha?
Di ba nakaitim sila?
Opo. Ah, okay.
Yung ano, yung abaya, tapos may shela.
Abaya.
Hmm.
Tapos, hindi
Hindi mo niya alam.
Oo na lang ako.
yung ano, oo, oo, oo.
Yung ano parang Muslim po style. Yun.
Yung may ano sa ulo, taklob, tapos may taklob pa rin yung mukha.
Ay, yung mata lang po yung makikita.
Mm. Yun yun sila.
Hmm, yan. Ito po hindi sugat ha. Namuong dugo po lang yan. Tapos namula. Siyempre, bumaon po yung kuko eh.
Ikaw.
Dito naman ay wala. Ayan lang talaga ang problema. Sa unahan.
Sa unahan.
Opo, wala po dyan. Kaya hindi ako magkakat dyan.
Meron dun mas sa Lulu sa mga ano ng nail polish. Yung may mga tindang nail polish. Meron dun sa beauty section.
Saan?
Dun sa Lulu.
Ewan ko.
Meron yan dun.
Naku, aalis ka pa naman na bukas. Eh, pang...
Ang laki nun.
<laughs> Para sa, so, parang sa pang soft gel yun.
Ah, di ba mag supportive ng mga ano.
<laughs>
<laughs>